Ah, sige, sige. Okay. O siya, Ma, Hazel, papasok na muna ako sa trabaho kasi may emergency sa work. Kailangan kong pumasok. Ha, Ma?
Teka muna. May bisita ako, madali lang. Dadating na yun.
Ma, anong oras na oh?
Oo, andyan na yata eh. Lika!
Hi, tita!
Hello? <laughs> Ay!
<laughs> Namiss kita. Lalong-lalo na yung anak mo.
<laughs> Alala mo?
Ma,
Yung ex mo?
bakit inimbitahan mo pa si Eden dito sa bahay?
Wala, na-miss ko lang. Alam mo namang ito yung gusto ko kasing mapangasawa mo. Kung ito ang napangasawa mo, tanawa naman, ang sexy, madatong, ay, at saka talagang ano, maganda.
Maganda! Huwag mo kalimutan yan!
Oo, oo, oo. Hindi ka,
Kaya nga eh, Mami, nagtataka ako. Bakit humantong sila sa kasalan tsaka mag-asawa na sila ngayon? Eh, <laughs> si Hazel mukha namang
ewan ko ba dyan sa anak ko? Kita mo naman na nagustuhan niya.
nakakahiya nga kung ako kasama ng asawa niya. Nako, uuwi akong mag-isa.
Tingnan mo, mukhang nerdy. Ganyan yan. Pag nakaupo na, hindi na halos gumalaw. Pag nasa bahay yan, bahay na bahay lang, talagang gagambang bahay. Oo.
Baka dipihit yan sa likod. Kailangan pang galawin bago kumilos.
Hindi ko maintindihan. Pag nasa kwarto, kwartong kwarto, parang posporo, nandoon na lang siya. Maghapon.
Ma, Eden, hinay-hinay naman kayo sa mga sinasabi niyo. Respeto naman kay Hazel. Sa harapan ko pa talaga sasabihin niyo yan.
Eh bakit? Nasasaktan ka? Eh totoo naman. Kahit mama mo nga, nagrereklamo na. Ako pa kaya?
<laughs> Hindi ko maintindihan to kung mukhang pokpok na ewan eh. <laughs> Mukhang pokpok na palihim eh.
Nay, grabe naman po kayo sa akin.
<laughs> Yan ang ganyan, magsasalita ka. Kasi para ka ng estatwa dyan eh. Ganyan na lang yan pag iniiwanan mo kami. Ganyan lang yan. Parang may kasama akong wala. Ganon.
Ma, hindi naman porket tahimik lang si Hazel, walang kinikibo, hindi na nasasaktan yung damdamin nito.
Hay nako, Renz. Sana kasi kung ako yung pinili mo at pinakasalan, eh di sana mas masaya tayo ngayon. Eh ano kayo? Para kayong pipe.
Mas masarap sana buhay mo. Baka tatlo na yung kotse mo.
Malamang, anim, sampu.
Ang dami, besh.
Nay, respeto naman. Mag-asawa na po kami, oh.
Kala ko ba titreat mo ako?
Ay nako, ano ba? Saan ba gusto mo?
Sa Vikings! <laughs>
Okay, pupunta tayo doon. O siya na, mauna na kami.
Hmm, tara.
Ayos ka lang ba?
Mukha bang okay? Tapos nila akong gawing parang tanga lang sa harap mo.
Pagpasensya mo na si Mama. Alam mo namang hindi siya makamove on na wala na kami ni Eden. Patuloy niya pa rin pinapapunta dito sa bahay. Kahit na mag-asawa na tayo.
Basta, yun na, mag-iingat ka lang sa pagpasok mo.
Sige, alis na ako ha.
Ingat.
Ano, Mami, nag-enjoy ka ba sa shopping natin?
Oo, salamat sa mga to ha. <laughs>
Mami,
Hi!
O ano, kumusta ang magagambang bahay?
nandito na pala kayo.
Maigi naman at naglinis ka.
Kahit papaano naman pala, may silbi. <laughs> Well, for sure, maiinggit naman to siya sa atin kasi binilhan kita ng mga bagong damit. Tingnan mo naman. Mm.
Mga branded yarn.
Ah, may binili ka po ba para sa akin?
Ha? Feeling ka naman. Alam mo, ibili kita, ibinili nga lang niya ako.
Excuse me. Huy, hindi ka kasali sa budget. Para lang to kay Mami kasi magkakampi kami. Eh, ikaw, ano kita? Di ba kaaway kasi mang-aagaw ka? Ha pala, kalat? Parang walang, walang kalat dyan. Pwede naman, teka lang, may mga papel pala ako kanina dito. Mm, yan. Mm. Ayan ha.
Bakla!
Walang kalat eh.
<laughs> Talagang ganado ka magkalat.
Siyempre naman, nagpapakitang tao lang pala yan. Tara na.
<laughs>
Di ba nakakatawa?
Sinabi mo pa. Ay, nako. Talagang pag naiisip ko yun, naaalala ko yun, talagang natatawa na naman ako. <laughs>
Ay nako, isipin mo lang yon para matawa ka at mas bumata kasi smiles daw. Nakakapagpabata. Eh, syempre, meron ka ng edad, dapat lagi lang tayong happy.
Sabagay.
Nga pala, um, kumusta yung binili ko mga damit sa'yo?
Blouse? Ay, nako. Perfect. Ang ganda ng fit.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, di ba?
Teka. Hazel! Kakain na tayo. Hazel!
Po.
Yung kanin, ang tagal!
Nandyan na po.
Bagal-bagal talaga, oh.
Parang pagong si Hazel, eh, ayaw bibilis-bilisan eh, oh.
Hoy, wala ka sa pageant, ha? Bilis-bilisan mo yung kilos mo.
Pa...
Nagugutom kami dito, tapos na yung mga chikahan namin. Hindi ka pa tapos kumuha lang ng kanin?
Sorry. Kakatapos ko lang kasi magluto.
Hello? Good morning.
Opo. Si Renz nga po ito. Ano po yung maitutulong ko? Si Eden? Bakit? Anong meron po sa kanya?
Oh, ngayon, bakit ka nakaupo dyan? Hindi ka dapat sumabay sa amin kumain.
Eh, hindi ba yun pwede? Nagugutom na din kasi ako.
Bakit? Sinabi ko bang kasabay ka? Ang sabi ko, kanin! Pinadala ko sa'yo yung kanin. Oh, wala pa nga kutsara.
Alam mo,
Pagkatapos uupo ka na dyan, di ka kasali.
hindi, hindi lang pala to mabagal kumilos.
Mamaya ka na kumain.
Tanga pa. Ano?
Mabagal ang pick up.
Totoo ba yung mga sinasabi mo? Scammer si Eden? Sandali, sandali, sandali. Sandali ah, hindi ako makapaniwalang... Paanong scammer?
Pagkatapos namin kumain, hugasan mo yung pinggan ha. Kung may matira kami yun, kainin mo.
Mami, hindi ganyan. Kapag may tira, ipakain sa aso. Wala kang kakainin. Ganun lang yun. Nang magtanda naman. O ano, kukuha ka ng kutsara sa amin o magkakamay kami? Hmm.
Maghahain, hindi tapos. Wala pa rin tubig.
Ah.
Bilis naman, bilis!
Ngayon, nakapost na siya sa social media? Sige, maraming salamat. Sige, sige. Ako nang bahala.
Ay, masyado ako nabusog dun sa kinain natin, ah.
Eh, ang sarap naman kasi. Ako nga din eh. Ang sarap, naaantok yata ako.
Ah, Mami, ah, pwede po ba ako makipagkwentuhan sa inyo?
Ha? <laughs> Paano ka makikipagkwentuhan sa amin? Hindi ko nga naririnig yung boses mo. Gagambang bahay na to.
Pero first time, ha? Siya nag-ayang makipagkwentuhan.
O sige, anong gusto mong kwentuhan natin? Ha? Yung katangahan mo? <laughs> Saan natin uumpisahan?
Nako, marami pa naman akong pambala. Baka umiyak ka. Ano, sisimulan ko na ba? <laughs> Tignan mo, oh.
<laughs> Sino naman yung itsura? <laughs> Titingnan mo pa lang siya, matatawa ka na.
Ayan. Yung pinapahiya niya yung sarili niya, talagang lumapit dito. Hoy, hindi ka kabilang sa amin. Ikaw, sang basurahan ka ba napulot ng asawa mo? Kaya itong si Renz, dapat turuan din ng leksyon eh. Dapat sa'yo pinapalayas dito.
Alam mo ikaw, bakit pa ganyan ka? Ex ka na, di ba?
Eh bakit? Kahit ex ako, mas boto sa akin ng mama ni Renz. Eh sa'yo, di ba hindi? Napilitan lang to si mami kasi wala siyang choice. Pero pag nagkataon, gagawa ng paraan si mami. At mapapasakin pa rin si Renz.
Hindi mangyayari yan.
<laughs> Bes, matapang. Sige, bahala kayong dalawa.
Ano, mami? Okay lang ba sa'yo?
Go! <laughs> Bahala kayo!
Ikaw, babae ka, ha? Nagtitiis lang ako sa'yo eh! Ha?
Ano ba?
Nagtitiis lang ako sa'yo.
Uy, tama na kayo, tama na.
Ha? Mami! Huwag mo akong pigilan. Mm. Go! Ha? Ha? Ano?
Eden!
Ano?
Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo kay Hazel, ha? Ba't mo siya sinasaktan?
Eh bakit hindi? Eh sumusobra na yan eh.
Alam mo ba nangyari sa akin ngayon sa office? Kung bakit ako umuwi? Ang dahilan kung bakit ako umuwi ngayon? Ha? May tumawag sa akin. Kaibigan ko. Nakita sa social media. Nakapost yung mukha mo, ha? Scammer ka. Pinaghahanap ka pala ng mga pulis ngayon.
Hoy! Hindi yan totoo. Wala kayong ebidensya at peke yung mga post na yun sa social media.
Anong peke? Kaibigan ko yun. Kaibigang matalik ko yun, ma. Si Edward. Best friend ko.
Uy, grabe ka. Kaya pala napakagalante mo kung ano-ano anong binibili mo sa akin. Kung hindi ko to pinigil, bibili niya pa ako ng alahas, bibili... Uy, grabe ka! Nakakahiya ka naman pala!
Eh bakit naman po? Eh, gusto nyo nga, di ba? Gusto nyo pa ng ibang mamahaling bag na ibili ko sa inyo?
Ang tapang-tapang mo?
Oo.
Scammer ka pala?
Eh kasi nagpakilala ka sa amin, super yaman ka, kaya akala ko ganun. Scammer ka pala?
Eh, ginawa ko lang naman yun para ma-impress ka, di ba? Kasi,
Bes, ang kapal ng mukha mo, ha?
Kakahiya ka? Kapal ng mukha mo. Dito ka pa talaga nagtago?
Alam mo, mabuti pa. Umalis ka na dito.
Oo nga, Bes, umalis ka na. Umalis ka na.
Mami, akala ko ba boto kayo sa akin para sa anak mo?
Ay, hindi! Pag scammer, eh hindi, hindi, hindi. Diyos ko.
Manloloko ka.
Baka mamaya, mamaya tayo pa makuha na nito kung anong kukunin nito. Umalis ka na, umalis.
Mami!
Umalis ka na. Hazel, pasensya ka na ha. Sorry na, hindi ko naman alam na scammer yun eh. Sa'yo din, Renz. Anak, sorry na ha. Pasensya na kayo.
Alam mo, Mami, madaming beses ko rin pinalagpas yung pang-aapi niyo po sa akin, pang-aabuso niyo. Pero Kung gano'n naman po, sige po. Pinapatawad ko po kayo.
Oo, promise. Hindi na kita tatawagin gagambang bahay. Hindi na kita tatawagin palito ng posporo. Promise talaga. Ha?
O paano, okay na kayo ah? Ma, wag mo nang kukontakin ulit yung babaeng yun ah. Scammer yun.
Promise.
Hayaan niyo po. Babawi din po ako sa inyo.
Ako ang babawi ngayon. Pagluluto ko kayo ng masarap. Na? Bye-bye. Punta na ako sa kusina.